Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM.
And me, Elaine, at sa episode na to, tignan natin kung kaya nga ba talaga ng Jetour X70 Lightning i-DM na tumakbo na walang gas for 1 week. Wow! Ano, ready ka na?
Parati naman eh, tara na! At nandito na nga tayo ngayon, no? Susubukan natin. Kaya nga ba? So, itry natin siya ngayon ng 1 week. Pero, di ba, ang usual naman sa mga opisina, ano lang naman eh, 5 working days. So, ang gagawin natin ngayon, 5 working days natin gagamitin tong sunod-sunod na araw. Hindi tayo gagamit ng gasolina or itatry natin hindi gumamit ng gasolina. EV mode lang yung gagamitin natin kasi syempre iba ang efficiency ng electric vehicle. So, let's go. Day 1.
Nagsimula tayo ang nakalagay sa gasolina natin 658 kilometers. So dapat hindi natin yun mababawasan. Doon naman sa Pure EV, sa battery natin 96% or 80 kilometers at yung odometer reading 13,913 kilometers. So ang gagawin kasi namin, minimum na 10 kilometers per day na one way. So balikan ng 20. So dapat minimum of 20 pala. <laughs> Minimum of 20 kilometers per day ang ating tatakbuhin. Okay?
Okay. Kaya natin nakuha yung 20 kilometers na yan, no? Kasi nga, usually naman pagka nasa city ka, yung 10 kilometers na office, yun yun man yung usual eh. Minsan nga, less than that pa. So, yun na lang yung figure para madali ring tandaan, no? 10 kilometers one way, balikan siya, 20 kilometers.
20. Minimum lang yun. Ah. So, pwede kami sumobra siguro ng kaunti.
Oo, syempre, hindi natin may eksakto talaga yan eh.
<laughs>
So, yun, mas maganda naman pag sumobra. At least, alam nyo na kahit sumobra, G pa rin ang X70 Lightning ng electric mode.
Regular driving din yung gagawin ngayon, no? So, hindi tayo magpapabebe. So, kung kinakailangan na mag-overtake, mag-overtake. Kung kinakailangan na magmatulin ng konti, magmamatulin tayo ng konti.
Gagamitin din natin lahat ng technology na nandito. So, hindi tayo magtitipid. Mag-e-aircon tayo, full blast yan.
Of course.
Magraradyo tayo, full blast din yan mamaya. Kasi ngayon di pwede, makaka-copyright tayo eh.
<laughs>
Gagamitin natin lahat ng tech, yung mga adaptive cruise control, yung mga ventilated seats, gagamitin natin lahat.
Gamit ko na.
Ginagamit na niya.
<laughs>
Teka lang, i-on ko na rin yung akin. Oh, ay, wag heated yan. Ventilated na, heated pala yung napindot ko. Mali. So, gagamitin natin yan. Lahat ng ano dito, ng mga comfort creatures sa loob ng sasakyan, gagamitin natin lahat yan.
Wow.
Pipilitin din namin na laging merong pasahero. So, bukod sa aming dalawa, meron pa tayo isang kasama sa likod. Hi, Vince!
Hello!
Kaway-kaway! Ayan. So, tatlo tayo ngayon. So, minimum dapat basta laging may passenger, okay?
Kahit isang passenger lang ha.
<laughs>
Kasi di ba minsan, isa ka lang namang nagda-drive, minsan mag-asawa, minsan meron din kasama. So sa ibang araw siguro mas marami tayo, sa ibang araw mas konti.
Hindi rin tayo pupunta ng expressway. Hindi tayo dadaan doon. So, city use lang to, provincial roads lang, within Cavite lang, at ang mga karatig na lalawigan. <laughs> Wow, lalawigan! Karatig na syudad <laughs> ng General Trias. <laughs>
Ng Cavite naman, kasi baka mamaya umaabot tayo ng Laguna or Manila.
Oo.
Tingnan natin, no? Basta yun lang yung distance natin, no?
Basta yan.
20 kilometers per day or more.
Yung itsura kasi na sinasabi ni RM actually, kasi marami silang mga elements na nilagay dito. So yung iba kasi, 'di ba, kunyari, yung color ng sasakyan, tapos hahaluan lang nila ng mga matte. Ito kasi meron pa silang may mga chrome, tapos may mga textured material silang inilagay. So yan, yun yung mga nagpadagdag ganda pogi points dito sa sasakyan. So umpisahan ko dun sa ilaw. Yung ilaw nito LED. Tapos yung signal lights niya, ano siya cascading. <laughs> Pagka magta-turn ka, umaano siya, yung ganon. Hindi siya yung parang umilaw lang na ganyan. <laughs>
So cascading yung sinabi niya, pero sa iba kasi ang tawag dyan, sequential.
Oh, yes.
Oo.
Oo.
Basta ang ganda niyang tingnan kasi gumagano siya.
Gumaganon-ganon siya.
Hindi siya ganyan.
<laughs>
Gumagano siya. Eh.
Oo. Yung grill nito, ano mga ano siya parang mga zigzag, combination ng zigzag, tapos may mga chrome accents na maliliit, tapos meron din siyang camera na nandun, kasi 360 camera yung meron dito sa sasakyan na to, kaya lahat ng sulok makikita nyo. Tapos doon naman sa baba, meron siyang ano DRLs, tapos nilagay nila sa parang ano, piano black finish. Tapos ano siya, parang diamanteng apat na ganon. <laughs> Basta ang ano, ang social-social niya tignan. Kasi parang hindi siya yung ano lang, boring, ganyan. Meron talaga siyang texture na inilagay, in-incorporate dun sa design.
At habang bumabiyahe tayo, no, medyo malayo yung babiyahihin natin eh. Magkwentuhan na lang din muna tayo tungkol syempre sa X70. Unahin na natin yung exterior. Sobrang gwapo talaga nito, no? Futuristic kasi yung design niya, tsaka ang fierce, lalo na yung headlights, di ba? Ang ganda-ganda niyang tignan, parang <laughs> sorry na kung hindi ko kayang gawin sa mukha ko yung fierce.
Paano, paano? Oh.
Fierce!
<laughs>
Fierce ba yun? Parang ano yun, ano na number 2. <laughs>
Alam mo na, di ba? Okay na yun. <laughs> Meron din tong parking sensors dun sa unahan. At saka yung isa pa, sa windshield niya, meron siyang sensors para sa ADAS system kasi kumpleto to ng ADAS functions kasama na ang adaptive cruise control.
Ang headlights nga pala nito, adaptive ang low and high beam. So kung kinakailangan mo na mag-bright, siya na yung kusang gagawa nun para sa'yo. At pwede mo ring i-adjust yung height. So kung nabababaan ka or natataasan ka, pwede mo siyang i-adjust kung paano mo gusto.
Sa sides naman, ang pinaka-noticeable sa akin yung pintuan kasi tuloy-tuloy siya hanggang ilalim eh. Ang advantage kasi nun, kunwari naputikan yung sasakyan mo sa gilid, hindi na matatamaan yung pantalon mo kasi pag binukas mo siya, mabubukas din yung part sa baba. So malinis yung side ng sasakyan. Pag nilabas mo yung pintuan mo, yun nga, hindi siya madudumihan yung pantalon mo.
Yung side mirror nito, ang dami niyang function. So meron siyang mga blind spot warning, meron din tong ilaw sa baba. So pagka madilim, tas kailangan niyong bumaba ng sasakyan, meron na siyang ilaw dun sa ilalim for you. May camera din yan na hindi nyo masyadong halata dahil sa 360 degree camera nga niya. Heated din yan, kaya kahit umuulan o kaya malamig, hindi kayo magbo-blur yung side mirror nyo. At meron din tong turn signal lights and power folding pa siya.
Gustong gusto ko rin yung 360 camera nito kasi hindi siya halata kasi flush siya dun sa side mirror mismo, wala siyang nakalawit na part. Kaya pag tinignan mo, parang wala, pero meron. Plus yung rims din ito, no, 19 inch na siya. So parang nakaset up na siya kaagad kahit hindi mo pa sineset up. Bagay na bagay siya sa laki ng sasakyan.
Hindi nila tinipid to sa chrome accent. Paikot ng mga bintana, merong chrome accent, sa door handles, at pati na rin do sa body moldings dito sa baba.
Actually, hindi chrome accent eh, pero parang black chrome na accent siya. Na pag tinignan mo, no, maganda, lalo na pagka close up. Kasi yun nga, yung finish niya iba. Kabilang side din nito, may bukasan. So yung left side nito para sa gasoline. Yung right side naman para sa charging ng electric mo.
Hindi kayo malilito kasi magkaiba rin siya ng shape. So bilog para do sa gasoline and square para naman do sa charging. Sa likod, naka shark's fin antenna to. Ang spoiler niya may third brake light, may defogger, wiper, reverse camera, parking sensors, at meron ding fog light. Ang taillights nito, sequential din yung turn signal lights at LED rin siya. Meron siyang LED strip pagka inon mo yung sasakyan na ang ganda-ganda kasi para siyang dire-diretsong ganun. And ang tailgate nga pala nito ay automatic or power tailgate. Kaya hindi rin kayo mahihirapan magbukas at magsara ng pintuan.
Malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin. Tara, kape muna tayo.
And then life happens. So sumobra na tayo sa ating target, no? 13,950 na tayo ngayon. So sobra-sobra na tayo dun sa 20 kilometers natin. More than a double na. Plus may kukuhanin pa tayo dito sa kumon ng anak ko. Yun, sobra-sobra na. Idadagdag ko lang na ang gagawin niya pala natin ngayon, no? Syempre merong electric mode tayo. Every time na sa gabi, i-charge ko ulit siya ng 100%. Para, yun nga eh, kasi yun naman yung target talaga natin, no? Full EV range lang yung gagamitin natin, no gas. Ayun. At ngayon, day 2 na tayo. So ipapakita ko muna sa inyo ang lagay ng ating number sa instrument cluster. Ito na yung mga numbers natin sa start ng second day. So 658 yung range ng gas, 13,959 yung odometer natin. Tapos yung charge ko ng battery, hindi ko na full charge eh, kasi nag-charge pa ako ng isang ano natin, ng electric vehicle, kaya 96% lang siya. 80 kilometers yung range. Ayan, nakita niyo naman siguro, no? 658 kilometers pa rin yung range natin, so hindi pa rin nagpapalit. Yun nga lang, yung battery natin, hindi ko siya na-complete charge kagabi kasi nga, sinarge ko pa yung isa kasi zero na yung isa eh. <laughs> Alam mo naman tayo eh, gusto natin kasi parating EV yung gamit para mas matipid tayo kasi nga, mas mura ang kuryente. <laughs> Lakad natin ngayon, magpupunta tayo ng silang. Maghahanap tayo doon ng halaman kasi medyo na-damage ang aming halaman na peste. <laughs> So papalitan natin. Habang papunta naman tayo doon, i-discuss din natin yung interior ng sasakyan. Kasi sobrang premium dito sa loob. Lalo na ang nagpa-premium kasi ito, yung nakikita niyo yung black na interior. Pagka ganyan kasi talaga mas sporty, mas premium yung itsura. Plus yung dashboard, ang dami niyang mga soft touch materials. Actually, parang mas mamahalin to kaysa talaga sa presyo niya. Kasi ngayon, ang presyo nito, kung di ako nagkamali, lagay na lang natin yung price dito. Pero yung pagka-premium ng interior, akala mo pang 2 milyon mahigit na sasakyan. As in, tas meron pa siyang mga maroon na leather, may mga silver accents, piano black finish. Ultimo nga yung screen niya, dual na 10.25 inch yung instrument cluster at saka yung infotainment system na naka parang panoramic arrangement pa. Kaya akala mo isang one piece na napakalaking screen. Kompleto rin ang information yan. Dito sa left side, merong mga speedometer, tapos meron siya nung yung usual hybrid na gauge na yun yung charging, tapos yung kung ilan yung mga kilowatt na nagagamit na kuryente mo.
Hiwalay din yung tinginan syempre ng gasoline gauge tsaka ng charge ng electric kasi nga meron siya parehong motor.
Yung infotainment screen nga rin pala nito, dagdag ko lang. Meron tong para do sa 360 view camera. So makikita mo lahat ng sides ng sasakyan. Plus, ito pa yung maganda dito, meron tong DVR. So hindi nyo na kailangan magpalagay pa ng dashcam. Automatic, meron ng magre-record para sa inyo na incorporated dito sa sasakyan. Meron din siyang Carbit link para kung gusto nyo i-connect yung phones nyo. At meron din siyang user manual na nandito na mismo sa screen mo para hindi mo nahanapin yung mismong booklet. Ang aircon naman nito, nandito sa baba, sa ilalim ng aircon vents. May dalawang knobs yan na nag-iiba-iba rin siya ng functions. Ngayon kasi yung nasa left side, yun yung temperature niya, tapos yung right side naman yung fan speed. Meron dito na front row temp control, air quality, so pwede nyong i-on yung ion, so pwede nyong i-filter ng maigi yung pumapasok na hangin or yung nagsisirculate na hangin. May seat temperature control at yung settings pa na iba. Ngayon yung seat temperature control, pwede nyo siyang palamigin, pwede nyo siyang painitin. So kung nasa malamig na lugar kayo, mainit ang ilalagay mo. Pero dahil andito tayo sa isang tropical <laughs> country, palamigin natin lagi yung mga upuan natin. Kasi minsan, di ba, pagka nakabila din sa araw or matindi yung sikat ng araw, mas maganda, mas cool sa pakiramdam kung meron tayong ventilated seats. At meron din yung control dito sa gilid ng pintuan. So, para doon sa ventilated and para sa heated seats. Andun din yung controls <laughs> para ayusin mo yung iyong upuan. So, pwede mo siyang iabante, iangat, i-recline, at i-upright. Dito naman sa center console natin, nandito yung shifter. So, reverse neutral, park and drive, i-shift nyo <laughs> lang siya. Pero yung park, pipindutin. Tapos, ang katabi niya ay isang wireless charger. Hindi nyo na kailangan maghanap pa ng cable wires. Naka-electronic parking brake tayo, may hazard, may auto hold function, may hill descent. Tapos, may isa pang knob dito, pang control naman nitong infotainment screen. So, pwedeng home, yung settings, power, at yung back. So, kung gusto mong ibalik dun sa previous na page. <laughs> May isa tayong cup holder dito. Tapos sa ilalim naman, meron tayong malaking malaki at saka malalim na malalim na compartment. Meron pa tayong open compartment dito pa sa ilalim na merong power outlet at may USB port dito sa driver's side.
At huwag natin kakalimutan, no, 7-seater tong X70 Lightning. So, pwede hanggang 7 yung nakasakay, tas meron pang lalagyan ng cargo. Pero ngayon, 6 kaming nakasakay. So, kaway-kaway naman tayo dyan. Anyway, yung anim yung nandyan.
<laughs>
Tapos kasama rin natin si Kali, tsaka meron siyang car seat. <clears throat> Ang maganda rin dito, no, flexible yung mga upuan. Kasi yung third row, kunwari, 5 lang naman kayo sasakay, pwede mo siyang itupi para pwede mong lagyan ng cargo. Or kagaya ng gagawin namin ngayon, may isang nakaupo sa likod, tapos yung isa baba siya para malagyan namin ng halaman na bibili natin mamaya.
Huwag din natin kalimutan, no? Meron tong panoramic na sunroof. Kaya doon sa presyo na sinabi kanina, Diyos ko, ewan ko na lang ha, kasi parang sa halagang yun, tas ito yung mga makukuha mo, kompleto pa sa features, sa tech.
Oh, sobrang komportable ng ride, ang tahimik din sa loob. Yung engine, di mo nga naririnig, yung braking, yung throttle response, di ka maninibago. Ayos lahat.
Premium na premium yung quality na nilagay nila dito. Parang iba-ibang mga textures din kagaya sa labas. Pero dito, mas ano lang, mas parang in-upgrade pa nila kasi nga maraming leather. Tas yung leather texture da, hindi lang siya basta nilagay na pulang leather, may texture din siya dito sa dashboard.
Just in case na gusto nyo ring malaman yung performance nito sa uphill, meron din kaming video niya, no? Hanapin nyo na lang sa YouTube. Jetour X70 Lightning Uphill Challenge. Inakyat namin to ng Baguio. So tingnan nyo kung ano nangyari doon. Ngayon, aakyatin naman natin ay papuntang Tagaytay. Hindi tayo aabot, no? Silang lang. So kita-kits na lang tayo doon. Bale ngayon, no, medyo sumobra-sobra tayo sa distansya. Ang target natin 20 kilometers a day. Pero ngayon parang 20 kilometers one way. Pero <laughs> okay lang yun. <laughs> Diligan na nga natin ito ng mga halaman. So ito na siya. Yan. Dadagdagan pa natin yan para mas marami kasi mukhang kukulangin pa kami. Medyo marami kaming papalitan sa bahay. Tapos yung iba, babalik na lang siguro kami para madagdagan pa. Pero may makakaupo pa dun, ah. May makakaupo pa. End of day 2 mga katandem. So papakita ko lang sa inyo ulit ang ating odometer. 658 kilometers pa rin ang ating range ng gasolina. Ang odometer natin, 13,995. Ang percentage ng battery natin 57, pero nagcha-charge na ako ngayon. So yan. Tingnan na lang natin ulit bukas. Day 3, ang lakwatsa naman natin yan. Bibili lang tayo ng SD card, no? Kasi kinukulang na tayo sa memory pag nag-e-edit. <laughs> Okay. Pero ang problema kasi, no, ang SM kasi from bahay namin, 7.5 kilometers lang. Eh ngayon, 10 kilometers yung target natin. So gagawin na lang namin, iikot tayo dito sa subdivision sa tabi ng <laughs> bahay namin ng apat na ikot. Tig 2 kilometers yon para lang mabunuan natin yung 10 kilometers at sumobra pa tayo ng konti. At habang umiikot tayo dito, no, pag-usapan muna natin yung makina ng X70 Lightning i-DM. So ano nga ba yun?
Meron nga tong electric motor tsaka gasoline motor. Yung gasoline motor nito, 1.5 liter siya na turbo. So may turbo rin to, gas turbo, plus may hybrid motor din siya. Ang combined range nito, ang claim ng Jetour, no, 1,200 kilometers na combined range. Pero syempre, depende na yon sa pagmamaneho mo. Kasi kung magmaneho ka ng matulin, syempre iba rin yung ano nun, iba rin yung distansya nga aabutin mo. Pero kung kunwari mabait ka magmaneho, syempre ma-achieve mo naman yan. Pero sa pagkakataong ito, <laughs> buti na lang, malapit lang tayo. <laughs> Nakakatuwa rin kasi yung maneho to kasi malakas talaga yung power niya. Pagka finloor mo siya, no, kahit naka-EV mode lang at naka-eco, no, nagsisqueak talaga yung gulong niya, tas yung power ramdam na ramdam mo talaga, malakas talaga siya. Ang horsepower nito 115, tapos ang torque naman 220 Newton meters ng torque. Pag tiningnan mo yung numbers niya, no, parang hindi ganun kalakas. Pero sa totoo lang pare, pag ginamit mo to, malakas talaga siya. Pero ang advantage nga, dahil nga ito na yung experiment na ginagawa natin, no? Yung electric motor lang ang gagamitin natin kasi mas mura nga yung kuryente kaysa sa gasolina. Ang experiment nga natin ngayon, no, kung kaya ba talaga nitong umandar ng full electric motor lang. So, yun yung mission natin kasi nga mas mura talaga yung kuryente kaysa sa gasolina. So, yun yung talagang advantage nitong sasakyan na to na itatry lang natin i-prove ngayon ng 5 araw kung kaya nga ba talaga. Kung electric lang yung ginagamit mo, syempre kailangan mo mag-charge, no? Mabilis lang din naman yung charger nito. Kaya niya ng 25 minutes kung 20% to 80%. So, malaking range na yung madadagdag sa'yo nun sa pag-charge mo ng ganong katagal. At isang advantage pa dahil dyan sa engine natin na merong hybrid tayo, wala rin tayong coding, kaya pwede mo siyang gamitin araw-araw, anytime, any day. So, bibili na muna kami ng memory sa SM. See you later! At medyo ginabi na tayo sa biyahe natin ngayon, natagalan tayo sa SM. Anyway, meron tayong important lesson for today. So, ang gagawin kasi dapat natin ngayon, di ba, EV lang lahat. So, ang nangyari kasi kanina, EV ako, EV mode. Pero nag-sport mode kasi ako, tapos humataw kami. So, hindi ko alam na Pagka pala nag-sport mode ka, umaandar yung gasoline engine. Nabawasan tayo ng <laughs> konting gasolina dahil sa pagkakamali ko. Hindi naman sa sasakyan. So, nag-sport mode ako, nabawasan siya. So, ipapakita ko muna sa inyo yung numbers ngayon. Oh, ito na yung numbers niya, no? 657 yung range ng gas. Pero, dapat kasi yan 658. Pero buti na lang nakita ko kaagad. So, in-EV ko na siya kaagad nung nakita ko na naka-hybrid mode siya. Kaya 1 kilometer lang yung nabawas dito. Tapos, yung odometer natin, so yan, 14,024. Tapos, ang battery natin, no, 56%. So, hindi pa naubos yung battery. Malayo pa yung matatakbo niyan. Ang mangyayari ngayon, bale, charge ko muna ulit yung sasakyan. Tapos, see you again sa lakad natin tomorrow. See ya! At sa araw na to, sasamahan naman natin si Cass kasi meron siyang badminton. So, pag nagbabadminton kasi siya, no, sumasama rin kami at nag-gym na lang din kami dun sa tabi niyang gym. Pero yung gym talaga namin ay, ano pangalan nun? Powerhouse?
Powerhouse.
Ayun, Powerhouse yung gym namin. Pero may gym na rin kasi dun eh. So might as well, kaysa maghihintay kami dun ng 2 oras para sa training ni Cass, edi mag-gym na rin kami ng 2 oras. <laughs> Sobrang daming features nitong sasakyan na to. Maliban dun sa mga diniscuss na natin nung mga nakaraan. So sobrang dami ito ah. Sabihin ko na lang sa inyo ng mabilis. Safety features, meron tong driver, front passenger seat airbag, front airbag, front rear head airbag, tire pressure monitoring system, ISOFIX tethers, 3-point seat belts, ABS, EBD, EBA, TCS, ESP, hill start assist, auto hold, HDC, anti-rolling program. Lagay na lang natin <laughs> dito sa screen para maintindihan nila kasi ang dami. At dahil meron tong ADAS, no, sobrang dami niyang laman maliban dun sa adaptive cruise control. Meron siyang advanced emergency braking system, forward collision warning, lane keeping assist, lane departure warning system, high beam assist, traffic jam assist, blind spot detection, lane changing assist, door open warning, rear cross traffic alert, rear collision warning, 360 panoramic parking, 180 degree transparent chassis, engine bottom plate, brake energy recovery system, energy recovery intensity adjustment, tire repair fluid inflator, car charging gun, vehicle to load, mobile phone interconnection. So, sobrang dami niyang laman in short. <laughs> At ituloy na natin ang ating biyahe. So, sa sobrang dami niya, no, hindi ko na lang alam kung naiintindihan niyo lahat yon. Pero hopefully, <laughs> naiintindihan niyo lahat. Pero ang pinakapaborito ko kasi doon, no, yung adaptive cruise control. Kasi sobrang daling magmaneho, hindi mo na kailangan mag-gas, hindi mo kailangan mag-brakes pagka naka-adaptive cruise control ka. Pero syempre, kailangan pa rin, no, aware ka pa rin sa mga surroundings mo kasi hindi naman to self-driving car. Pero to a point, it can drive itself to a point. So, yun lang, no, brake, preno, yon. Tuloy na lang ulit natin ang usapan, no? Maggi-gym at badminton muna kami. Later!
End of day 4. Bale, sinamahan niya namin si Ka sa badminton niya. Kulang yung milyahe natin, kaya nagpunta pa tayo ng District Mall para mag-ice cream. At nanood pa kami ng may busking doon, no? Anyway, nakalimutan ko yung pangalan niya. Shout out ko sana. Ito na ang ating milyahe ngayon. 657 pa rin ang ating gasoline. 14,047 kilometers ang ating odometer at 66% ang ating battery. So marami-rami pa tayong battery, hindi pa natin naubos. Parang nakikinita-kinita ko na, ang hirap talagang gumamit ng gasolina dito sa X70 Lightning i-DM. Last day bukas, kita-kits na lang ulit. Day 5 na tayo ngayon ng ating araw-araw na paggamit nito. So ipapakita ko lang sa inyo ulit yung numbers. 657 pa rin yung gas. Yung odometer natin, 14049. Hindi ko alam, parang nadagdagan yata ng konti kasi nag-ikot-ikot pa kami kanina. Tapos ito, 100% yan kanina. Pero ngayon 94 kasi nga nag-ikot-ikot kami kanina. Biyahe natin ngayon, pupunta tayo ng Tagaytay. Kakain tayo ng burger. So kasama namin si Mami, si Elaine, si Kali, si Cass. Si Kali dyan yan uupo mamaya. So mag-iiyakan pa kami kaya inuna ko muna tong video. <laughs> Let's go.
After 5 days ng challenge natin, ano na nga ba ang nangyari? Sumakses ba tayo? Ipapakita na lang namin dito sa screen lahat ng mga naging odometer reading. Pero basically, 195 kilometers ang tinakbo namin at wala tayong ginamit na gas within those 5 days.
May mga kailangan lang tayong tandaan, no? So unang-una, wag mo nang ilagay sa sport mode kasi pag nag-sport mode ka, automatic na magha-hybrid mode na siya. So gagamit na siya ng gasolina. Tapos pangalawa, kailangan, kasi nung last day, no, medyo nag-alangan kami. Kala ko hindi na kami aabot. Anyway, dapat kasi alam mo yung maximum range ng EV mode niya. Kasi hanggang dun ka lang dapat. Kasi naturally, pag naubos yung EV, gagamit ka na ng gasolina. So yun, success tayo ngayon. Maraming maraming salamat sa panonood.
Sana nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo sa video namin. O, next video na!
RIT, Riding in Tandem, RIT, Riding in Tandem, RIT, Riding in Tandem, siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, Riding in Tandem, RIT, Riding in Tandem, RIT, Riding in Tandem, siksik.